Tara na mga chong at tsang! Samahan ninyo ako sa nakakatuwang paglalakbay sa kasaysayan ng mga kotse, simula sa panahon ng medieval. Isipin ninyo ito, taong 1200 na ngayon, at naglalakbay kayo sa maputik na daan gamit ang inyong bagong sasakyan. Pero ang sasakyan ninyo ay isang kariton na hila ng kabayo at ang gulong ay gawa sa kahoy. Ang mga maharlika at mga dugong bughaw ay may mga maluho nilang karwahe na may mga magagarbong unan at kurtina. Samantala, ang mga ordinaryong tao ay kontento na sa mga simpleng kariton o kaya naman ay naglalakad na lang. Si Leonardo da Vinci, ang henyo ng Renaissance, ay gumuguhit ng mga disenyo para sa mga sasakyang pinapaandar ng sarili nito noong ika-15 siglo. Mabilis tayong pumunta sa huling bahagi ng ika-18 siglo at nag-iinit na ang mga pangyayari literal. Ito na ang steam engine, ang bagong teknolohiya na babago sa lahat. Noong 1769, isang French military engineer na nagngangalang Nicolas Joseph Cugnot ang gumawa ng unang tunay na sasakyan. Ito ay isang tricycle na pinapagana ng steam na idinisenyo para maghakot ng mga kanyon. Nabangga ito sa isang pader noong ipinakita ito, kaya ito ang unang naitalang aksidente sa sasakyan. Sa ika-19 na siglo, nagsimulang magsipaglitawan ang mga sasakyang pinapagana ng steam sa buong Europa at Amerika. Nang nagsisimula ng maging komportable ang mga steam car, dumating ang isang bagong bata sa block, ang internal combustion engine. Noong 1885, pinatenta ni Carl Benz, o ang Benz na iyon, ang unang sasakyan na pinapagana ng gasolina, at hindi na magiging pareho ang mundo. Ang nilikha ni Benz, ang Benz Patent Motorwagen, ay parang isang motorized tricycle na ginawa ng isang taong hindi pa nakakita ng tricycle kailanman. Para hindi matalo, sumakay na rin ang ibang mga inventor sa banda ng gasolina. Ang Model T ni Henry Ford, na ipinakilala noong 1908, ang nagdala ng pagmamay-ari ng sasakyan sa masa, biglang gusto na ng lahat ng magkaroon ng kotse. Seksyon 4. Makinis, estiloso, at mabilis ang ginintuang panahon ng mga kotse. Habang papasok tayo sa kalagitnaan ng ika-20 siglo, ang mga kotse ay hindi na lamang tungkol sa pagpunta mula sa punto A patungo sa punto B. Sila ay naging simbolo ng estado, mga gawa ng sining, at para sa ilan, isang hindi malusog na obsesyon. Ang mga dekada 50 at 60 ay nakasaksi sa pagsilang ng mga iconic na modelo na pinapangarap pa rin ng mga mahilig sa kotse ngayon. Ang Chevrolet Bel Air, ang Ford Thunderbird, ang Pontiac GTO, ang mga ito ay hindi lamang mga kotse, sila ay mga gumagalaw na iskultura. Umugong ang mga muscle car na ipinagmamalaki ang sapat na horsepower para maiyak sa inggit ang station wagon ng lola mo. Pumasok sa ating mga puso ang Ford Mustang, habang ang Dodge Charger ay nanguna sa kompetisyon. Ang mahalagang tampok sa kaligtasan ay unti-unting ipinakilala na ikinadismaya ng mga daredevil na driver sa lahat ng dako.
Seksyon 5, Mga pangarap sa elektriko at mga halimaw na pinapagana ng baterya. Nang akala natin ay gasolina na ang maghahari magpakailanman, dumating ang isang putok mula sa nakaraan, ang mga electric car. Sandali, ano? Hindi ba't iniwan na natin ang mga iyon sa steam power? Well, sorpresa! Ang mga electric vehicle ay talagang ilan sa mga unang sasakyan na naimbento. Noong unang bahagi ng dekada 90, nagsimulang lumaki ang mga alalahanin tungkol sa polusyon sa hangin at pag-asa sa langis. Ipinakilala ng General Motors ang EV1 noong 1996, ang unang mass-produced na electric vehicle ng modernong panahon. Habang umuunlad ang teknolohiya ng baterya, nagsimula ng maging mas praktikal ang mga electric car. Pagkatapos noong 2008, isang maliit na kumpanya na tinatawag na Tesla ang sumulpot na may dalang Roadster na nagpapatunay na ang mga electric car ay maaring maging kaakit-akit at mabilis. Ngayon, halos lahat ng pangunahing tagagawa ng kotse ay mayroong electric vehicles sa kanilang lineup. Seksyon 6, Mga AI Driver at ang Daan sa Hinaharap. Nang akala mo ay hindi na maaring maging mas moderno ang mga kotse, dumating ang artificial intelligence para yumanig sa mga bagay-bagay. Ang mga kumpanyang tulad ng Tesla, Waymo, Uber ay walang tigil na nagtatrabaho upang maperpekto ang teknolohiya sa self-driving. Isang mundo kung saan maaari kang sumakay sa iyong sasakyan, sabihin kung saan pupunta, at pagkatapos ay umidlip o manood ng iyong paboritong palabas. Ngunit ang mga self-driving car ay hindi lamang tungkol sa kaginhawaan. May potensyal sila na mabawasan ng husto ang mga aksidente, mapagaan ang trapiko, at gawing naa-access ang transportasyon sa mga taong hindi makapagmaneho. Ang kasalukuyang mga self-driving system ay nangangailangan pa rin ng pangangasiwa ng tao at maraming ethical at legal na hadlang ang kailangang malampasan. Habang tinatanaw natin ang hinaharap, isang bagay ang malinaw: ang mga kotse ay patuloy na magbabago sa mga paraan na hindi natin maisip.